Maniniwala kayo, si Jo Koy sa si Russell Peters.
Oh, nag-back to back.
Nag-back to back dito yon.
Yan.
Napapayag ni Jo Koy si Russell Peters na mag-open sa kanya.
Mm.
NBC tent yun. Ang problema dito sa Pilipinas, ang manonood sa'yo, Phil-Indian.
Oo.
Filipino-Indian ang marami dito, ano, mga ano eh.
Hindi.
Tapos may mga konting mga expat, pero karamihan mga Filipino-Indian.
Oo.
Nag-open si Russell Peters. Ang galing ni Russell Peters.
Oo.
<laughs> Ang galing. Eh, nag-open siya eh. Kung tutusin, mas sikat siya kay Jo Koy noon.
Mm.
Tinawag si Jo Koy para si Jo Koy may nang heckle, pinabuksan niya ilaw.
Oo, inaway niya.
Sa sobrang frustration niya, nag-perform sa amin yun sa 19 East.
Oo.
Pinapunta, pinadulo, pinaperform namin sa dulo.
Oo.
Ano to, way back 2010 to, 20, matagal na, 2010, 2011.
Tagal na. Mm.
So, hindi pa siya.
Hindi pa siya sikat sa Netflix
Actually,
Hindi pa.
nun.
dalawa ang career ni Jo Koy eh. Pumutok siya ng mga 2006 kasi nag-ano siya, nag-guest siya sa Filipino flag siya, nag-guest siya.
Naka-Filipino ano siya, eh, may Filipino flag.
Akala niya tuloy-tuloy na, nawala siya.
Mm.
Nung nawala siya, ang pagbabalik niya yung VIX na. Nung
Okey,
Hmm,
nag-produce na siya sa Netflix.
yeah.
Yun ang ano kanya, ang kanyang ganong apat.
oo, ayun. Mm.